Tara, tulungan niyo ako magluto ng paborito ng asawa ko. Lagyan lang ng salt and pepper. Tapos, mix-mix natin yan. So, ilagay na natin dito sa ating kawali. Lagyan natin ito ng konting tubig. Takpan at pakuluan. So, from time to time ay halu-haluin natin yan. Naglagay lang pala ako dito ng konting mantika para lumabas na rin yung natural ng mantika ng ating baboy at maprito-prito na dyan at mag-golden brown. Itong ating talong ay ipiprito na rin natin. So, isabay nyo na rin pagprito sa kung meron kayong dalawang kalan ay mas mainam. So, hintayin lang natin na mag-golden brown katulad nito o maluto. Maggisa na tayo dito ng ating sibuyas at bawang. At syempre itong ating bagoong. Bagoong gisado na pala talaga itong ating gagamitin. Tapos isama na natin itong ating karne at halu-haluin para makot lahat ng ating karne ng baboy ng bagoong. Ilagay na rin natin itong ating sili, siling haba at siling red. At kapag ganito na ang itsura, yung nagmamantika na talaga, ay ready ready na itong ating binagoongang baboy. Toppings na natin itong ating talong. O diba, napakasarap lang. Bye-bye!